Malu! Malu, pick up your phone! Sagutin mo, Malu! Ah! Don't worry, Erica. Matutuloy din ang honeymoon natin. Alam ko namang excited na excited ka na.
Mamatay ka na, Jaime!
Ah! <laughs> You'll never win, Erica. Kapag namatay ako, I'm taking you with me.
Sir, saan ba talaga tayo pupunta?
Basta lumipad ka lang!
Saan ba talaga tayo pupunta?
Iniisip ko pa nga eh.
Balik mo na, dali! Bilisan mo!
Bumabalik sila. Ate Erica!
Bumabalik!
Ate Erica!
Bumabalik siya.
Ano tinatawag mo?
Sabi ko sa'yo, Erica, pag namatay ako, isasama kita.
Dalian mo! Wag! Wag!
May baril, baka pumutok!
Ate! Ate Erica! Ate Erica! Ano nangyayari? Ate! Ano nangyayari? Ay! Ay! Balik mo ate ko! Ate! Oh my God! Oh my God!
Oh, saan ka pupunta, Erica? Iwan mo ako dito? Hahayaan mo akong mamatay? Ha? Ngayon pa? Hindi na lang tayo magkakaanak.
Hindi, Jaime. Wala tayo. Nagsinungaling lang ako dahil hindi ko na kaya sikmuraan yung pananakit mo sa akin. Saan sila pupunta?
Papuntang dagat na yan!
Sundan natin sila. Baka nag-aantay na lang si ate na saklolo natin.
Tumawag kayo ng Coast Guard! Yes, sir!
Natalo mo kita. Amin. Ate! Daddy!